I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na ito ang ating Donny Pangilinan ay isa nga sa magaling na hurado ngayon sa P G T Season seven kung saan ay talaga namang may word of wisdom nga raw talaga ito ang ating Donny Pangilinan sa pag-judge. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin dahil talaga namang may bumihag na nga sa puso ng ating Donny Pangilinan sa mga contestant nga dito sa P G T. At talaga namang napag-golden buzzer na nga itong ating Donny.
Yun yung hinahanap namin eh. Eh ako pa naman, sabi ko, feeling ko hindi singer yung i-golden buzzer ko kasi marami na tayong singers dito. Pero hindi lang siya singer eh. She's a performer, she's a star, she's something special.
At dahil nga dyan guys, ay talaga namang umani nga agad ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Dahil alam naman natin na ito ang ating Donny ay magaling nga rin kumilatis ng talento. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.